Hello guys! Hello mga boss, mga kahenyo. Ah, kanina meron kaming bisita. Ah, sila ay uh, mga katutubo, mga mangyan. Kaya binigyan ni Madam Eden sila ng damit, lalo na yung bata. At talaga namang napakanipis ng suot. Tapos yung mga bata ay walang salawal. Tapos yung isa, yung tatay ay binigyan din ni Madam ng coat. Coat. Ayun. Ay talaga namang bagay na bagay. Kaya guys, panoorin niyo yung mga nangyari kanina. Peace! God bless! Ah, pangalan?
Si
Naambon.
Manoy.
Ama.
Saan kayo nakatira?
Dito lang po sa
Papa.
Sug.
Baduan.
Sa Yugo.
Avocado?
Uh,
Avocado kay
Ay, iba yun!
Ay, di kayo si Madam, kilala mo.
Iba yun!
kay Sikel.
Kay Sikel.
Ezekiel.
Ay, di kilala mo si Madam Eden.
kilala din eh.
Ay, nandito si Madam Eden.
Ma!
Ah.
Ma! Taga-avocado!
Ang avocado, ay iyong kasama sa Bighen.
Si si Sikel, pastor.
Kilala ka!
Oo.
Kilala ka.
Kilala ka!
Lagi kayo magsisimba doon.
Pati si Ezekiel.
Ako, ako. Nata, ako.
Ito si Madam, kilala niyo.
Kan? Yeah.
Sombrero yan, sombrero.
<laughs> Sombrero.
Ha?
Ayan si Madam.
Kila kilala ka si Madam.
Ay, estudyante mo ata ito eh.
Diyan. Diyan, diyan.
Avocado nga sila.
Ayan.
Sa avocado lang.
Oh, pwede pa ito. Kasya sa'yo.
Yan, damit.
Mga buo, mga buo ito.
Yan.
Buo yan, maganda.
Paskong ba? Lamig ng bata.
Wala, wala tayong sambero eh.
Yan, oh, yan. Jacket na makapal.
Yung jacket oh. Yan, poging-pogi naman.
Yan.
Uy, ang kapal yan,
Kapogi yan.
Pogi, sukat mo,
ha.
Kunin ko nandito ano.
sukat. Sukat, sukat mo.
Matindi yan.
Nangos, nga ano.
Parang
Anak mo lahat.
Narabagay.
parang Amerikana.
Ang gwapo.
Eh.
Anak mo lahat ito?
Abo.
Ay, akin biyaan. Ay, sira na pala. Ay, ba't nasira na yan?
Paskong bag.
Yan.
Papaskong bag.
Yan, maganda sa lamig.
Yan lang ang mga bag ko. Yan lang.
Maganda sa lamig yan. Huwag mo nang hubarin.
No, pogi. Pogi oh.
Malinis yan.
Ayos.
Bagong laba yan.
Ayos, ang pogi.
Yan, suot mo na yung sombrero na yan, oh. Ito, pang Santa Claus. Wala kayong...
Kasa kasiglatang.
Wow, anong ganda naman nun. Ang kapal ng iyong jacket. Yan, pang baby yan, oh. Yung dala ng bata, oh.
O, pang baby, oh, kasya sa'yo yan.
Yun, oh, pang baby yun. Yan, buo yan. Yun, oh, pang bata yun.
Gwapo, gwapo.
Puri.
Pili na kayo. Yan, gaganda yan. Oo.
Yan. Ah.
Maano siya sa lamig. Pag malamig, suot mo lang yan.
Wala siya.
Yan, jacket ito.
Yan, yan, suot.
Sila bisita ko,
Oh, pang Jollibee.
Yan, oh. Tomas, si Tomas.
Ito, pa, para itong, para itong kapote.
Wala. Babae wala na.
Yan, oh, hindi mababasa.
Oh, hindi mababasa.
Ate, tambayong.
Oh, sa'yo na yan.
Sira na.
Sira na, pero pwede pa lagyan.
Ah.
Ganda yan.
Ito, oh. Para itong kapote, oh, Jollibee.
Oo, matibay ka kahit sa ulanan. Sa ulanan, bata.
Yan, suot, suot mo, suot.
Hi, hindi ito
Sa bata.
Suot, maganda.
mababasa.
Hindi mababasa.
Bata, bata.
Maganda yan, oh. Oh, ayun.
Oh. Oh, suotin mo na. Yung kamay mo.
Ayun, ito, ito. Dito, Tomas, punta kayo dito.
Yo, yo, kamay.
Hindi man dyan, dito sa kabila.
Sumusuta.
Dali.
Yan.
Ayaw, ayaw
Suot mo sa
Hanggat di pa
isa, ayaw.
butas.
naulan. Happy New Year.
Ah. Yan. Oh, hindi ka mababasa ng ulan.
Oh, love you. Love you, love you.
Kasi ka, kasi.
Yeah.
Bastubad.
God bless. Love you.
Oh.
Oh. Pili kayo.
<laughs> Ay,
Pili na.
Ah, si Manny pala eh.
sige, Mane.
Happy New Year.
Tignan mo yung bata, upo.
Pili na. Pili na, pili na, pili na.
Ayan.
Ito short ni Jared, mahaba.
Mahaba. Yan.
Pili na, pili na.
Ayun, magaganda pa na damit.
Eh, Mane, pasok mo.
Sige, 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 sige.
Kain na, kain na.
Ayan.
Ako'y busog pa.
Bakit? Nasa iyo anak?
Wala. Kapili mo lang yan sila.
Hindi pa yung asawa.
Ayos.
Andun din.
Bakit tayo sa pinamalayan?
Pinabisita ko kay si Bianan sa
Nasaan ito asa?
Ba't hindi ka nagsama?
Pimalayan.
Ba't di kasama?
Ayaw ko.
Bakit?
Bakit ayaw?
Bak bakit?
Gusto ko dito. Doon muna sila.
Mahilahin mo lang.
Mamayang hapon.
Ano ang i- ano ang iyong wish ngayong bagong taon?
Ang wish ko ay magandang hanap buhay.
We wish you a Merry Christmas.
Kumita man lang kahit konti.
Kahit mga lima, limandaan isang araw.
Hmm, maligaya na. Kumanan, marami. Oh, kaibigan, ba't diwan, dami pa. Bigay doon sa mga kasama.
Kasama. Ito oh.
Hmm, lagay sa ambag.
Ikaw, ayaw mo nito. Ang ganda-ganda nito, oh.
Ito oh, ito maganda oh.
Ganda oh.
Kasi sa iyo.
Tama. Hmm.
Ano yung hanap?
Ito.
Ano mo na yung damit mo? Mas maganda pa ito.
Sira ang damit mo.
Ah.
Ay, ba't yung bata hubo ito, short?
Oh.
Ay, isama nyo na ito.
Ayan. Ayan, gwapo.
Isama nyo na ho ito, oh. Isang bata. Yung bata, salwalin muna.
Oh, wala salawal.
Sayang ko siya sira rin ha.
Ah, eh, walang salawal. Short. Lagi ng suot yung salawal. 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 twenty. Ang asawa niya si Kuya. Um,
Ah, ah, magsalo-salo na lang kayo pag anak niya.
oh, bait naman ni nanay.
Ayun. Kaya gagamit. Wala ba yung isa?
Ay, may bata.
May bata, cute oh. Oh, dito ka na, ha?
Taga ron sa kara kayo?
Taga saan yan?
Taga saan kayo?
Ilan anak mo? Dalawa?
Doon sa kara? Doon, doon kayo sa mga pinabigyan namin doon? Nakakuha ka nun? Hindi. Nakapihan, medyo kapihan. Doon kayo?
Pili na. Pili na kayo. Pili na.
Ay, bakit nabasa?
Na, santa ka na sa inamot. Dali.
Ulan. Umulan. Nasa sige, ingat. Bye-bye. Ayan, maganda. Ayan, oh. Ito. Kay Manong. Yan.